Guys, dinalan ko ng pagkain yung aso. Dahil uh, ilang araw na ito ditong hindi nakakain mula nung, nung Friday. Eh, ano na ngayon, Lunes na. So ilang araw na, kawawa naman. Dito yan guys sa site namin. Ngayon magkakabit kami ng mga ilaw. Kasi wala namang pasok. So ngayon guys, dinalhan ko ito ng pagkain. Ito. Kainin ko, kawawa naman. Lagyan ko muna ng tubig. Tapos mamaya, kainin ko rin dahil bilang ko na lang ng pagkain to.
Sarap niya ah.
Oo. Dito. Ka, dali! Dali! Lalagyan ko muna ng tubig. Dali! Yan ko para ano. Yan guys, oh, gutom na gutom. Hmm. Kawawa naman. Come on. Late na lang tiyan. Ayun to. Mula ano yan, Sabado, Linggo, ngayon. Yan lang ulit siya nakakain. Okay. Kabusog ka dyan.